Ina ng empleyadong namatay dahil sa sobrang trabaho, pinagalitan ng kumpanya dahil sa hindi pagdalo sa kanyang libing. Gigil na sumulat sa kumpanya ang isang ina matapos mamatayan ng 26 anyos na anak dahil sa excessive workload, kung saan inilahad niya ang toxic work culture at ang hindi pagdalo ng mga katrabaho sa burol ng anak. Ano nga bang hinaing na isinulat ng nanay sa kumpanya? Tara, alamin natin yan. Ikinalungkot ni Anita Agustin ang pagkamatay ng kanyang anak na si Ana Sebastian Perayil na nagtatrabaho bilang isang chartered accountant sa accounting firm na Ernst and Young sa India. Ayon sa kanya, si Ana ay pumasok sa kumpanya noong Marso 19 ngayong taon bilang isang executive na may full of life, dreams at excitement para sa kanyang future. Ngunit nang dahil sa workloads, new environment, pressure at long hours of overtime, naapektuhan ang physical, emotional at mental health ng kanyang anak na naging dahilan upang mabawian ito ng buhay sa murang edad. At wala ni isa sa mga katrabaho ang dumalo sa libing ng kanyang anak. Si Ana ay namatay dahil sa chest constriction mula sa kakulangan sa tulog at pagkain sa hindi tamang oras. Kaugnay ng pangyayari, nanawagan ng nanay ni Ana sa kumpanya na panahon na upang baguhin ang work culture at i-prioritize ang health at well-being ng bawat empleyado. Sapagkat nakasaad sa labor law nila na ang normal na oras ng pagtatrabaho ng sinumang empleyado ay hindi lalampas ng 8 oras sa isang araw. Sa panig naman ng kumpanya, nag-alay ang kumpanya ng deepest condolences sa pamilya ni Ana. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kumpanyang hindi kinukonsider ang work-life balance? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.